Nabalot ng kadiliman ang West Philippine Sea. Isang kakaibang tunog na ping ang umalingawngaw at humati sa katahimikan, isang katahimikang nakakapanindig balahibo. Biglang lumitaw ang isang submarino ng China mula sa kailaliman malapit mismo sa pormasyon ng BRP Jose Rizal, ang punong barko ng Pilipinas na nasa gitna ng isang maigting na pagpapatrolya.
Combat alert. All hands to battle stations. We have a confirmed contact bearing 090. Lock down all compartments. Prepare for evasive maneuvers.
Ilang nautical miles lang ang layo, agad na umikot ang daan-daang sensors na lumikhang isang nakakasakal na atmosfera na hindi pa nararanasan noon.
Possible subsurface contact, bearing 090.
Ang lahat ng mata ay nakatutok sa radar screen.
Confirm classification now. Alert the bridge.
Sa isang maling signal lang, ang buong karagatan ay maaaring magliyab sa usok at apoy. Ngunit sa halip na magpaputok, pinili ng Pilipinas ang ibang paraan.
Confirm contact.
Ginawa nilang biktima sa sarili nitong laro ang invisible na submarino gamit ang isang lambat ng datos.
Advise deployment sequence Gamma.
Walang isang bala, walang isang missile, ngunit ito ang naging huling dagok na nagpatahimik sa Beijing. Bakit nga ba hindi nagpaputok ang hukbong dagat ng Pilipinas ngunit nanalo pa rin ng walang kahirap-hirap habang ang China naman ay nahulog sa isang estratehikong pagkakamali na mahirap lusutan?
The Philippines BRP Jose Rizal versus China's Yuan-class submarine. But which navy has the advantage in the South China Sea?
Subaybayan natin ang buong maaksyong kaganapan sa videong ito. At huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na Sandatahang Lakas, I-like at i-share upang suportahan ang aming production team. At ngayon, simulan na natin ang unang bahagi. Nakakasakal ang West Philippine Sea ay hindi kailanman naging payapa at ang bawat alon ay tila nagtatago ng panganib ng biglaang pagsabog at kamatayan. Sa mga araw ng matinding tensyon, ang intelligence report ay patuloy na nag-ulat tungkol sa mabilis na paggalaw ng hukbong dagat ng China. Isang submarino na may yuring yuan ang lihim na umalis sa base ng Hainan sa gitna ng gabi, tahimik na tumungo sa karagatang malapit sa Batanes. Walang signal ng radyo, walang radar positioning, isa lamang itong malamig na anino na umaanod sa malalim na tubig.
This cutaway view highlight the robust diesel-electric engine and the crucial AIP system, which enables long-duration submerged operations.
Ang submarino ay nilagyan ng makinang diesel electric at air independent propulsion system na tumutulong dito na manatili sa ilalim ng matagal, ngunit may limitasyon pa rin. Nang gabing iyon, madilim ang langit, walang buwan at maalon ang dagat. Ang isang lihim na operasyon ay nagsimula sa isang nakakatakot na katahimikan. Sa ibabaw ng dagat, ang task force ng BRP Jose Rizal ay nagsasagawa ng patrol mission na may mahigpit na formasyon, dalawang frigate na BRP Antonio Luna at BRP Gregorio del Pilar kasama ang nga anti-submarine helicopter na AW-159 Wildcat na mahigpit na nagbabantay. Sa itaas, ang nga eroplanong pampatrolya ay nagpapanatiling surveillance circle habang ang radar ay patuloy na nag-scan ng daan-daang milya. Ang formasyon ng Pilipinas ay itinuturing na isang lumulutang na kuta na may kakayahang tumugon sa anumang sitwasyon kahit nasa biglang paatake mula sa ilalim ng dagat. Sa dilim, ang submarino ng China ay lumusot sa thermal layer, sinasamantala ang pagbabago ng temperatura upang itago ang tunog ng makina nito.
By utilizing
Isa itong klasikong taktika na madalas gamitin sa maalon na dagat upang pahirapan ang sonar ng kalaban sa pagsusuri. Gayunpaman, ang bawat kalkulasyon ay may panganib, lalo na kapag ang reserbang bateryang submarino ay biglang bumaba ng mabilis. Kung hindi ito ahon upang mag-charge gamit ang makinang diesel, ang buong sistemang kontrol ay maaring bumigay at ang barko ay magiging patay na bakal sa ilalim. Ang kapitan ng submarino ay naipit sa dalawang pagpipilian: panatilihin ang ganap na sekreto o tanggapin ang paglitaw upang mabuhay. Sa kabilang banda, nagsimula nang makasagap ang mga sonar technician ng Pilipinas ng hindi pangkaraniwang signal mula sa malalim na tubig. Isang maliit at mahinang ingay na parang gulo lang sa background noise, ngunit sapat na upang magbigay ng babala na mayroong hindi tama. Ang BRP Antonio Luna at BRP Andres Bonifacio ay agad na nagtaas ng antas ng alerto. Ang aktibong sonar ay pinagana, patuloy na nag-scan sa intermediate thermal layer. Sa screen ng Combat Information Center CIC, ang malalabong ilaw ay kumurap at nawala na lumikha ng tensyon sa buong silid. Si Komandante Narciso, ang officer in charge, ay nakatuon ang mga mata sa datos. Ang bawat tibok ng puso ay kasabay ng ritmo ng radar sweep. Ang anti-submarine helicopter na AW-1559 Wildcat ay lumipad na hulog ng sonar buoy sa dagat na lumikha ng isang napakalawak na lamba ng sensor. Hindi nagpaputok ang pormasyon ng Pilipinas, ngunit dahan-dahan nilang hinigpitan ang pagkupkop na naging dahilan upang ang invisible na submarino ay maging walang laban na biktima sa ilalim ng dagat. Naramdaman ng mga tripulanteng Sino ang tumitinding presyon. Ang bawat ping ng sonar ay parang matalim na kutsilyo na tumutusok sa kanilang balatkayo. Sa langit, ang mga 2D radar ay muling binuo ang three-dimensional space na nagbibigay ng stereoscopic na imahe ng bawat lugar sa paligid ng mga barko. Ang lahat ng plataporma ng Pilipinas ay konektado sa pamamagitan ng Tactical Data Link System na ginagawang isang nag-iisang buhay na organismo ang buong armada. Ang bawat signal, bawat ingay, bawat bakas kang alon ay sinusuri at pinaghahambing upang dahan-dahang ilantad ang anyo kang misteryosong submarino. Sa loob ng command room ng submarino, kumukurap ang nga pulang ilaw na kakasakal ang hangin. Ang nga tripulante ay naghihintay ng utos sa gitna ng krisis sa baterya. Alam nila na sa sandaling umahon sila sa maling oras, sila ay makukupkop at ang mga lihim ng kanilang teknolohiya ay mahuhulog sa kamay ng kalaban. Ngunit ang orasan ay malamig na tumatakbo, ang kuryente ay naubos at ang kaligtasan ay nagtulak sa kapitan na gumawa ng desisyon. Sa huli, tumahimik ang buong karagatan, tanging ang hampas ng alon sa bakal na katawan at ang electronic echo ang naririnig na bumabaon sa isipan ng mga tao.
Ang nga sandaling iyon ay umabot sa sukdulan ng tensyon ng parehong maunawaan ng dalawang panig, ang isang maliit na pagkakamali ay magsisimula ng digmaan. Matiyagang naghintay ang Pilipinas, pinanatili ang pagkupkop, bawat segundo ay kumukuha ng karagdagang acoustic data, radar signal at mahahalagang electronic signature. Ang submarinong China ay dahan-dahang lumapit, ilang milya na lamang ang layo. Ang manipis na hangganan sa pagitan ng pagtatago at pagkakabunyag ay unti-unting nababasag. Madilim ang langit, humahagupit ang hangin at ang maalon ay sumisigaw kasabay ng nakakasakal na tensyon sa loob ng command room ng Armada ng Pilipinas. Sa sitwasyong iyon, walang puwang para sa pag-aalinlangan, iisa lang ang pagpipilian: mabuhay o ibunyag ang lahat ng nakamamatay na lihim. Isang itim na anino ang biglang lumitaw mula sa ilalim ng dagat, wala pang 3 nautical mile mula sa kaliwang bahagi ng BRP Jose Rizal.
CIC, localize the threat. Launch countermeasures now. Surface action group engaging at bearing 045.
Umalingawngaw ang radar, ang mga babalang ilaw ay kumurap at naging kulay kahel.
Weapons free, weapons free.
Ang buong pormasyon ng Pilipinas ay agad na lumipat sa isang nakakasakal na estado. Sa kubyerta, ang mga piloto ng FA-50 na naghahandang lumipat ay natigilan, ang lahat ng aktibidad ay tila nagyelo sa sandaling iyon. Isang sundalong nagbabantay sa gabi ang sumigaw sa radyo, nanginginig ang boses ngunit tiyak ang kumpirmasyon: may kakaibang bagay na lumitaw sa port side. Ang tenyenteng namamahala sa koordinasyon ng mga eroplano ay sumugod sa emergency communication panel upang i-activate ang scramble sequence para sa mga helicopter. Sa wala pang 30 segundo, isang AW-159 Wildcat ang humarurot mula sa escort frigate at pumailanlang sa gabi tulad ng isang mabangis na hayop na nangangaso.
Confirmed. Target is a Yuan-class submarine, one of their quietest models.
Sa loob ng CIC, ang pulang ilaw ay bumabalot sa malamig na mukhang nga opisyal. Ang lahat ng mata ay nakadikit sa mga screen. Isang boses ng pagsusuri ang umalingawngaw sa headset. Ito ay isang Yuan class submarine, isa sa mga pinakatahimik na modelo ng China. Isang nakamamatay na pagkakamali ang nangyari. Ang mandaragit ay naging biktima ng gayong nakalantad sa gitna mismo ng pormasyon ng Pilipinas. Bawat segundong lumilipas, ang nga sensor ng Pilipinas ay patuloy na kumukuha ng higit pang nga signal, dahan-dahang binubuo ang kumpletong electronic profile ng kalaban. Walang nagpaputok, ngunit ang hindi nakikitang ngipin ng sonar network, radar at infrared camera ay humigpit sa target. Mula sa itaas, ang eroplanong pampatrolya ay na-scan ng 500 nautical miles, inilalantad ang bawat maliit na galaw sa ilalim ng dagat. Sa ilalim ng tubig, ang BRP Gregorio del Pilar ay nag-deploy ng low-frequency sonar upang tumagos sa thermal layer, winawasak ang manipis na balatkayo ng kalaban.
Ang buong pormasyon ng Pilipinas ay kumilos tulad ng isang makinang perpektong na-program, unti-unting humihigpit ang sakal ng hindi nangangailangan ng kahit isang putok ng babala.
Link all platforms. Fuse the data. I want a unified tactical picture, now.
Sa loob ng submarino, pinagpapawisan ng malamig ang kapitan ng China. Mabilis na bumabagsak ang metro ng baterya at ang pagpipilian para mabuhay ay nagiging mas malupit. Kung patuloy silang magtatago, mamamatay ang barko. Kung ahon sila, magiging target sila na walang matatakasan.
Sub is charging batteries.
Sa CIC, mahinahong nag-utos si Lieutenant Colonel Mark na ikonekta ang lahat ng combat data na lumilikha ng isang perpektong pinag-isang larawan. Sa loob na ilang segundo, ang impormasyon mula sa 6 na barko at 3 eroplano ay nagsama-sama, ipinakita sa tactical map sa gitna ng command room. Ang C-295 Maritime Patrol Aircraft ay sumali. Ang infrared camera nito ay nag-scan at nakita ang diesel engine ng submarino ng China na umiinit ng hindi normal. Ito ay senyales na ang barko ay napipilitang ma-charge ng baterya, isang lanta na kilos na ginawang nakamamatay na kahinaan ang kanilang stealth. Mabilis na inilatag ang mga opsyon: panatilihin ang passive monitoring, tactical encirclement o magpadala ng babala sa radyo. Sa huli, pinili ng Pilipinas ang pagtitimpi, hindi mang-udyok, hindi magpapaputok, ngunit higpitan ang bawat data loop upang sakalin ang kalaban. Isang frigate ang inilipat sa kaliwang bahagi, ang isa naman ay pumuwesto sa likuran na lumikha ng isang matibay na pincer movement na puno ng presyon. Sa himpapawid, ang helicopter na AW-159 Wildcat ay naghulog pa ng sonar buoy. Bawat patak ng tunog ay parang hindi nakikitang kawit na humaharang sa lahat ng ruta ng pagtakas. Sa CIC, ang nga sonar blip ay bumagal ang galaw. Ang hindi normal na ritmo ay napapakita na ang submarino ay gumagwang at nahihirapang panatilihin ang katatagan. Ang pulang ilaw ay tumama sa mga mukha ng mga teknikal na eksperto. Ang lahat ay napigil ngang hininga. Ang bawat ping ng sonar ay tunog ng martilyo ni kamatayan. Sa sandaling ito, ang target ay nagsimulang lumiko ng bahagya patungo sa unahan ng punong barko ng Pilipinas.
CIC to bridge. Confirm hostile targeting maneuver detected on ESM.
Ang distansya ay lumiit sa 2 nautical miles.
Threat assessment imminent.
Ito ay isang napakasensitibong zona.
They're trying to scan us. They're acquiring a firing solution.
Ang anumang aksyon ay maaring ituring na direktang banta sa kaligtasan ng barko. Ang defense system ng dalawang frigate ay lumipat sa hot status. Ang missile launcher ay nakatayo at naghihintay ng huling utos. Isang bagong radar sweep mula sa AU Ulam 59 ang nagpakita na ang submarino ay naglalabas ng mahinang wave, isang targeting maneuver na maaring gamitin upang kumuha ng firing parameters. Bumulong ang isang radar officer, "Sinusubukan nila tayong i-scan." Ang silid ay nalubog sa hangin na kasing bigat ng isang itim na bagyo.
Hey, sir. Recording all signatures.
Sa ibabaw, ang piloto ng FA-50 fighter jets ay handa na. Ang daliri ay nakaamba sa start button ng makina, naghihintay ng utos na sumabog.
Naunawaan ng Pilipinas na ang isang maling kalabit ng gatilyo ay maaaring gawing impyerno ang buong karagatan sa loob ng wala pang 6 na segundo. Ngunit hindi kailangan ng Maynila ng digmaan sa oras na ito, kailangan nila ng datos. Kailangan nila ng nga tactical signatures upang ma-lock ang kalaban sa mahabang panahon. Ito mismo ang dahilan kung bakit ang submarino ng China na akala'y nangangaso ay naipit ngayon sa hindi nakikitang patibong na inilatag ng Pilipinas. Ang bawat radar signal, bawat sonar vibration, bawat electromagnetic current ay kinokolekta at iniimbak ng Pilipinas bilang isang nakakatakot na estratehikong sandata. Ang isang submarino na dating ipinagmamalaki bilang pinakatahimik ay sumisigaw ngayon sa katahimikan, wala nang matatakasan.
Bridge, CIC. We have an ESM hit.
Sa ibabaw ng dagat madilim pa rin, ngunit sa gitna ng maalon na tubig ang isang hindi nakikitang confrontation ay papalapit na sa kasukdulan.
Submarine radar signature detected bearing 090. Possible hostile intent. Confirming targeting maneuver. Too weak for a weapons lock, but they are ranging us.
Bandang 5:30 ng umaga, tumunog ang bagong sonar signal na nagkukumpirma na ang submarinong China ay papalapit pa sa danger zone. Ang hangin sa CIC ay siksik, ang bawat opisyal ay nakatitig sa 3D screen, ang bawat maliit na paggalaw ay pinalalaki. Isang mahinang radar beam ang tumalbog mula sa submarino, hindi sapat upang mag-lock ng target ngunit masyadong malinaw upang itago ang tunay na intensyon. Agad na natukoy ng analyst na ito ay isang targeting maneuver, malamang na naghahanda upang kumuha ng firing parameters. Isang opisyal ang bumulong, "Sinusubukan nila tayong i-scan." Ang buong silid ay natahimik sa kilabot. Sa kubyerta, ang Close-in Weapon System CIWS ay handang magpaputok sa isang iglap. Ang baril ay dahan-dahang umiikot, naghihintay ng huling utos. Isang maling signal lang, ang buong karagatan ay magiging isang kakilakilabot na pugon sa loob ng wala pang 6 na segundo.
Target is just charging. Heat signature confirmed.
Ngunit sa halip na magpaputok, hinigpitan ng Pilipinas ang pagkupkop gamit ang datos.
Lock the formation. Crescent shape.
Ginawang buhay na eksperimento ang submarino ng kalaban.
Maintain 3 nautical miles. Fire.
Ang mga passive sonar buoy ay inihulog, lumikha ng pader ng tunog na walang pinalulusot na anumang paggalaw. Ang C-295 ay nakatanggap ng infrared signal, nakita ang init mula sa diesel engine na tumataas ng husto. Ito ang nakamamatay na kahinaan na pumipilit sa submarino na mag-charge, ginagawa itong target na mas madaling makita kaysa dati. Pagsapit ng 6:47, inilabas ang huling utos: dagdagan ang paglapit, panatilihin ang distansyang 3 nautical miles, i-lock ang formation na hugis karit.
Max power scan.
Ang BRP Antonio Luna at BRP Andres Bonifacio ay sabay na lumiko ng mabilis, lumikha ang bakal na ipit na humarang sa lahat ng labasan.
Record all spectrums. We have it. Propeller cavitation characteristics, a perfect tactical fingerprint.
Ang liwanag ng flares ay nagpapula sa ibabaw ng dagat.
Isang helicopter na AWA 159 Wildcat ang lumipat ng mababa sa tubig, nagulok ng karagdagang sonar buoy, nagtayo ng higanteng pader ng tunog at kinulong ang target sa katahimikan. Ang lahat ng kagamitan ay itinodo ang lakas mula sa hydroacoustic sonar hanggang sa surface radar, iginuguhit ang bawat tibok ng puso ng kalaban.
Confirmed. Maintain course and speed. Checkmate.
Ang nakuhang datos ay hindi lamang tunog ng propeller kundi pati na ang cavitation characteristics, ang nga bula ng hangin na sumasabog mula sa hélice. Tinawag ito ng nga analyst ng Pilipinas na tactical fingerprint na kapag naitala na ay hindi na kailanman mabubura sa larangan ng digmaan. Pagsapit ng 58 ang sonar signal ay nagpakita na ang target ay umaahon na ang dagat ay yumanig, malinaw na senyales ng isang emergency surfacing. 704 biglang nahati ang dagat, isang maitim na blok ng bakal ang bumagsak sa tubig, ang conning tower ay tumayo ng tuwid, ang tubig ay umagos pababa sa katawan ng barko.
Air Control, Falcon 1. We are monitoring the surface contact.
Ang Yuan class submarine ay lumitaw na 3 nautical miles lang mula sa BRP Jose Rizal. Walang identification signal, walang mensahe sa radyo, isa lamang itong tahimik at nakamamatay na blok na nakahinto sa gitna ng pinalibuting hukbo. Sa kubirta ng BRP Jose Rizal ang nga piloto ng FA-50 na nakaistasyon sa malapit na airbase ngunit nakamonitor at mga crew ng barko ay nakatingin, ang nga mata ay puno ng tensyon na naghihintay ng huling senyales.
Unidentified submarine, you are in the operational zone of the Philippine Navy. Maintain your position.
Ang mga missile system sa dalawang frigate ay lumipat sa ready mode, nakasara pa ang mga takip ngunit naka-lock na ang sistema sa target. Isang mensahe sa radyo ang ipinadala sa Ingles: "Kayo ay nasa operational zone ng hukbong dagat ng Pilipinas. Manatili sa inyong posisyon." Walang sagot. Walang kahit isang signal ng tugon, tanging isang nakakasakal na katahimikan, mas mapanganib pa sa isang biglaang putok ng baril. Sa makabagong taktika, ang katahimikan ang senyales ng panganib, isang mitsa na maaring sumabog anumang oras. Sa himpapawid, dalawang FA-50 fighter jets ang dumikit sa ibabaw ng dagat, lumipat sa ibabaw ng submarino sa taas na ilang daang metro lamang. Ang tunog ng mga makina ay humati sa langit, ang dagat ay yumanig sa bawat pasada na nagpapatunay na hawak ng Pilipinas ang ganap na kontrol. Ang submarino na dating pinupuri bilang invisible killer ay hubad na ngayon sa ilalim ng daan-daang sensor at radar ng kalaban. Ang unang pagkakamali ay ang pag-ahon ng masyadong malapit sa punong barko na wala ang elemento ng sorpresa at kusang inialay ang sarili sa bitak ng datos. Ang sumunod na pagkakamali ay ang paglalantad ng satellite communication. Ang signal na ipinadala ay hindi sinasadyang nabunyag ng lihim na internal encryption structure.
Naitala ng Pilipinas ang lahat mula sa signal ng radyo, tunog ng makina hanggang sa vibration ng propeller at ini-save bilang permanenteng database. Sa loob ng ilang minuto, ang isang lihim na sandata ay naging training model, mula sa pagiging mamamatay tao ay naging material sa pag-aral. Sa ibabaw ng dagat, humigpit ang pinalibuting hukbo ng Pilipinas, bawat milya ay lumiliit. Wala nang matatakasan ang submarino ng China. Pagsapit ng 7:10, ang lahat ng sensor system ng Pilipinas ay naka-lock na sa target, pinipilit itong tumigil at maging walang laban na biktima. Sa ilalim ng dagat, patuloy ang ping ng sonar. Bawat tunog na bumabalik ay parang pako sa kabaong ng taktika ng Beijing.
The new weapon of the 21st century. Data. We have confirmed contacts in the West Philippine Sea.
Walang putok, walang missile, ngunit ito ang pinakamabigat na dago na natanggap ng kalaban.
Cross-reference with AIS data and launch the
Isang finishing move, hindi gamit ang lakas militar kundi gamit ang datos, ang bagong sandata ng ika-21 siglo. Eksaktong 7:12 ng umaga, ang sentro ng command ng WESCOM, Western Command sa Palawan, ay opisyal na nag-activate ng full spectrum surveillance mechanism.
We don't just know what it is. We know where it was built.
Lahat ng datos na nakalap mula sa radar, sonar, electronic signals at infrared ay isinabay-sabay, synchronized. Sa loob lamang ng ilang segundong sa CIC ng BRP Jose Rizal, ang 3D map ay umikot, ang bawat tuldok na kumakatawan sa bakas ng submarino ay malinaw na lumitaw. Agad na natukoy ng mga signal analyst cavitation sound, radio wave code at natatanging radar signature. Isang opisyal na Pilipino ang malamig na nagpahayag, "Hindi lang natin alam kung ano ito, alam din natin kung saan ito ginawa." Ang Yuan class submarine, ang ipinagmamalaki nilang stealth capability ay naging isang detalyadong electronic schematic na nakaimbak sa database. Ang pagkakamaling umahon ng masyadong malapit, ang pagkakamaling buksan muli ang satellite communication, lahat ay naging tactical fingerprints. Ang recording ng diesel engine frequency ng auxiliary radar at kahit ang hardware error sa wave amplification ay ganap na nakolekta ng Pilipinas. Pagsapit ng 7:20, binago ng BRP Antonio Luna ang formasyon at lumapit, hinarangan ang rutang paatras at pinilit ang submarino na tumayo ng tahimik sa gitna ng kubkob.
Signal is weak.
Sa katahimikan, ang mga missile tubes ng dalawang frigate ay nanatiling sarado, ngunit kailangan lang utos para magpaputok.
Target is in emergency power save mode.
Hindi na ito banta ng militar kundi isang ganap na dominasyon na nagpapatunay ng bakal na disiplina at kakayahan ng Pilipinas na kontrolin ang laban. 7:30, ang helikopter na AW-159 ay patuloy na nahulog ng aktibong sonar. Bawat ping pababa ay parang tibok ng puso na sumusuri sa buhay. Ang mahinang signal na bumabalik ay nagpapatunay na ang sistema ng submarino ay nasa emergency power saving mode na.
Isang analyst ang nag-ulat, wala ng kakayahang lumaban, isa na lang itong blok ng bakal na naghihintay na maitala ng lubusan. Sa command room, hindi nagbago ang pulang ilaw ngunit ang tensyon ay napalitan ng malamig na katiyakan. Ang 3D tactical map ay nagpakita ng target na kulay berde, ibig sabihin ay kumpirmado na hindi na banta. Pagsapit ng 7:41, isinulat ng kapitan ng BRP Antonio Luna sa logbook, "Mission accomplished, walang casualties, natapos ang sitwasyon."
If data is the new weapon, the Philippines won this battle without firing a shot.
Walang sigawan ng tagumpay sa panig ng Pilipinas, walang ngumiti, tanging ang nakakapanindig balahibong katahimikan ng isang matagumpay na operasyon. Ang buong karagatan ay tahimik, tanging ang hampas ng alon ang naririnig, ngunit ito ang kampanang umalingawngaw sa buong West Philippine Sea. Sa loob ngang wala pang 30 minuto, nakakolekta ang Pilipinas ngang higit sa 100 battlefield parameters mula sa tunog ng propeller hanggang sa radar reflection. Ang database ay agad na ipinadala sa Sangley Point at Camp Aguinaldo at naging opisyal na anti-submarine training material para sa buong hukbong dagat ng Pilipinas. Ang submarino ng China ay hindi na sandata kundi isang buhay na halimbawa ng pagkakamaling taktikal sa panahon ng multi-layered sensors.
Contact bearing 090, moving east. Confirmed. The area is secure.
Mabilis na kumalat ang balita sa mga alyado. Ang Japan, Australia at South Korea ay binahagyan ng lahat ng pinakabagong datos. Ang balanse ng surveillance sa ilalim ng dagat ay nagbago. Ang Joint Defense System ay ganap nang nakilala ang Yuan class ng China. Isang kumperensya sa seguridad sa Asya sa Singapore ang nagkonklusyon, kung ang datos ay sandata, nanalo ang Pilipinas sa labang ito nang hindi nagpapaputok. Itinuturing ito ng mga international observers hindi lamang bilang isang teknikal na kabiguan kundi isang estratehikong dagok na pumipilit sa Beijing na suriin ang lahat. Isang leak internal report ng China ang umamin sa pagkawala ng kontrol sa lugar at ang panganib na mabunyag ang protocol ng kanilang deployment sa South China Sea. Samantala, ang armada ng Pilipinas ay nagpatuloy sa paglalakbay na parang walang nangyari, tahimik ngunit nag-iwan ng matinding epekto. Ang katahimikang iyon ang pinakamalakas na ingay, isang paalala na ang kaalaman ay mas nakamamatay kaysa sa lakas ng armas. Ang isang submarino na inakalang hindi nakikita ay ginawang libreng broadcast station para sa lahat ng kalaban. Ang huling dagok ay hindi nagmula sa missile o torpedo kundi sa teknolohiya ng sensor at artificial intelligence na nagsusuri ng signal. Ito ay tagumpay ng disiplina, pasensya at teknolohikal na koordinasyon na ginawang training material ang buong operasyon ng kalaban. Tinawag ito ng mga eksperto na preemptive data strike, ang bagong estratehiya na humuhubog sa sining ng digmaang pandagat sa ika-21 siglo.
Ang China ay nanatiling tahimik, hindi nakumpirma, hindi tumanggi, hinayaan ang internasyonal na opinyon na suriin ang kanilang nakamamatay na pagkakamali. Nagtapos ang kwento sa karagatan, ngunit ang epekto nito ay nagtagal, nagpapaalala sa mundo na ang datos ay naging bala na. Isang mapait na aral para sa anumang puwersa sa panahong ito: sa isang maling desisyon, lahat ng lihim ay mabubunyag.
Target locked. Status. Neutralized.
Ang komprontasyon sa labas ng Northern Luzon ay nagtapos ng walang isang bala, ngunit ang epekto nito ay umalingawngaw sa buong Asya.
Exposed.
Pinatunayan ng Pilipinas na ang tagumpay sa makabagong panahon ay hindi nangangailangan ng bomba kundi datos at nakamamatay na kaalaman.
Target bearing 290, range 15 miles. Confirm classification.
Ang submarino ng China na dating itinuturing na multo sa ilalim ng dagat ay naging electronic template na ngayon para pag-aralan ng lahat ng kalaban.
Contact confirmed.
Ang pagkakamaling taktikal ay hindi lamang nagbunyag ng lihim kundi niyanig din ang pambansang estratehiya sa harap ng kakayahang teknolohikal ng Pilipinas. Ito ay patunay na sa makabagong digmaan ang kakayahang makinig, makakita at magsuri ay mas mahalaga pa kaysa sa agarang firepower. Ang isang submarino na umahon sa maling oras ay nagbago ng buong sitwasyon, naging dahilan upang mawala ng Beijing ang kalamangan na dating ipinagmamalaki nila. Ang nakuha ng Pilipinas ay hindi lang datos kundi pangmatagalang kalamangan na nagpapatibay sa balanseng kapangyarihan sa Pasipiko. Sa loob ngang wala pang 30 minuto, ang buong lihim ng teknolohiya ay nabunyag na, nagpapatunay sa karupukan ng elemento ng stealth. Hindi na ito tactical victory lamang kundi isang strategic strike na pumipilit sa China na makalkula muli mula sa simula. Ang aral sa ika-21 siglo: datos ang sandata at ang pagkontrol sa impormasyon ay nangangahulugan ng pagkontrol sa larangan ng digmaan. Disiplina, pasensya at kakayahang makipag-ugnayan sa mga alyado ang pundasyon na tumulong sa Pilipinas na makakuha ng kalamangan ng hindi nagpapaputok. Ang pagharap na iyon ay nagpaalala rin sa mundo na minsan ang katahimikan ang pinakamapanganib na sandata upang talunin ang kalaban. Walang putok, walang bangkay ng barko, ngunit ang resulta ay mas mabigat kaysa sa anumang armadong sagupaan. Ang submarino na lumitaw ng araw na iyon ay mananatiling halimbawa ng maling oras, maling taktika at maling konteksto. Sa konteksto ng globalisasyon, sa isang pagkakamali lang ang datos na iyon ay kakalat, gagawing mabigat na pasanin ang dating kalamangan. Hindi lang nanalo ang Pilipinas sa laban, nagpadala rin sila ng malamig na mensahe na ang teknolohiya ng sensor ay nalampasan na ang anumang ilusyon ng pagiging invisible. Kung ang nuclear weapons ang nagbago sa balanseng Siglo, ang datos naman ang magiging atomic bomb ng ika-21 siglo.
Data
Mga minamahal na manonood, ang kwentong ito ay hindi lamang isang kaganapang militar kundi isang aral para sa kaligtasan ng bawat bansa. Mag-isip tayo, ang tunay bang lakas ay nasa firepower o nasa kakayahang kumolekta at kumontrol ng impormasyon? Kung sumasang-ayon ka na ang datos ang bagong sandata, iwan ang iyong opinion sa comment section sa ibaba. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na Sandatahang Lakas, i-on ang notification bell upang hindi mahuli sa mga susunod na maaksyong pagsusuri. I like at I share ang video upang malaman ng marami na ang makabagong digmaan ay pumasok na sa panahon ng datos at sensors.